So, good day mga boss. Ito po yung ano, ito po yung uh, unit na goods na magandang tumakbo. So, may isang may isang unit doon na may problema niya. So, di nagana yung turbo na ganito. So, ito. So, i-check natin ng ano, ng may pan-check tayo dito na ano sa vacuum. So, mache-check natin kung anong saan ba to, ano bang paano to gumagana. So, tanggalin natin to. So, ikakabit natin to. So, wait lang. Tanggalin muna natin. Start natin. Yun. Napakaganda ng andar niya, boss. Napakaganda. So, pag nirev natin siya, yan, tinutulak po yung ano ko, yung daliri ko ng hangin. So, patulak po pala yung ano, yung purpose nitong hose na to. So, lalagyan natin ito ng pang-vacuum. So, pagmasdan nyo po yung ano, yung mangyayari sa kanya. So, tinutulak po siya mga boss. So, yan. Tinutulak. So, ibig sabihin niyang goods po yan. Tapos yung connection nito dito. May, may, may connection pala to dito. Tapos dito. So, maghanap tayo ng ganyan na gagayahin natin itong position na to. So, okay. Ah, uh, tingnan natin yung sa kabila na ano na unit. Tapos ito, uh, ito pala, dito pala ito nakalagay. So dito. So tingnan din natin to. Kung anong kung anong function niya. So trip natin. So ilagay natin ng vacuum. So tingnan natin yung vacuum kung anong nangyari. So pahigop. So pahigop po to mga boss, itong part na to pahigop. So ayan, ibabalik na natin. So ayan. Napaka napakadali boss mag-trouble pag may ganito kang ano, uh, parts, ay ano, uh, tools. So yan, so hindi tayo mahihirapan. So pupunta tayo doon sa unit na may problema. Tsaka yung tunog po ng boss, iba ang tunog doon. So off na muna natin to. Ibigay natin sa kanila. So yan. Off na natin. So ilak natin para hindi manakaw.
So, andito tayo sa opisina. So, bigay muna natin itong susi. Sir, surrender ko lang itong susi. Ayan ang susi. So, ayun. Napakaganda mag-trouble, boss, pag may ano, may may unit kang nagana. So, madali siya mag-trouble. So, ito. So, ngayon, uh, ito dapat parts na to ay natu, ano to, natulak. So, natulak tayo. Start natin mga boss. So, ignition on. Pero wala siyang check engine. So, tingnan natin ang mangyayari. Wala. So, wala. Umuusok lang yung ano, yung sa uh, ano niya. So, walang nangyayari. So, ito naman, dapat ito ay patulak. So, ayan, test natin. Wala din. So, madaling sabi, pwedeng may problema ang turbo nito. So, na-diagnose ko na. So, ah, uh, na-diag, uh, tingnan natin kung anong problema din sa kabila na sa kabila, okay naman sa kabila. So, titingnan natin mga boss kung bakit ayaw niya. So, ito. So, hanggang dito muna aking mga video mga boss. Update ko kayo sa mga, sa susunod na video kung anong mangyayari. So, siguro magkakalas tayo ng turbo nito.